And all the rest, yung iba pong mga taong nag, ah, siguro parang nagkakasama-sama sila, pero mga dati niyo silang mga kasama, ma- paano niyo siya tinitingnan?
You want me to mention names?
Yes.
Oh, like, <laughs> oh, for example, Sass, okay? Sass and R J, you know I met them?
Mhm.
Because they were sued for cyber libel.
Mhm.
So, I, they came to me, pro bono. Ako naman, I would write. Because I was on leave that time. I didn't know that Sass was a guy.
Mhm.
Okay? So my affidavit said, she did, she did. Sabi ni Jenny, "Ma'am, lalaki yan." Huh?
Mhm, mhm.
So, I mean, I did all that, di ba? So, three years pro bono. Tapos bigla na lang, uh, something happened. We went to court. She made uh, a deal with the other side and took R J away. So I'm like, "Teka muna.
Mhm.
Medyo makapal yan, pro bono, three years, tapos you'll fire our law firm." Di ba?
Oo, opo, mm.
Naku, I didn't know what to tell my partners. Parang, tapos ngayon, kung anong sinasabi, parang, "Why are you doing that?"
Opo.
But, well, if you're happy that way, there's such a thing as karma.
Mhm.
I'm sure after one thousand five hundred days, you'll stop talking about me.
Mhm.
Ik- Ikaw rin ba ay na-bad shot sa mga si pinagsasabi ni ah, First Lady? Pero ito muna, paano ba kayo nagkakilala ni ah, First Lady Liza Marcos?
Well, nagkakilala kami ni First Lady um, Liza Marcos uh, because of Franco Mabanta. Franco Mabanta ang dating P R ni uh, Bongbong Marcos. And um, nagkakilala kami niyan kasi nga is nanghihingi sila ng tulong from social media um, personalities and bloggers kasi nga ay hindi sila kina-cover ng mainstream media. And if you can remember, nung panahon na yon ay mainit na mainit ang issue ang kanilang electoral pros- uh, protest laban sa um, laban kay Vice President Leni Robredo. And mainstream media during that time ay very, very pro-Leni. So they're not being given a fair chance ng mainstream media. So, um, November twenty seventeen, ako ay umuwi ng Pilipinas from the Netherlands, uh, primarily dahil ako ay naimbitahan na mag public lecture on international relations sa isang paaralan sa Davao City, sa Holy, um, I think it's Holy Cross, if I'm not mistaken. Ang nalilito kasi ako, Holy Cross of Davao.
Hmm. Eh,
And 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 um, Franco Mabanta learned about na pupunta ako ng Pilipinas. So nag-arrange siya ng dinner with bloggers sa bahay ng nila um, nila uh, B B M, ng kanilang pamilya, sa Narra Street sa Forbes Park. So ayan, nakikita niyo yung picture. Yan ang aming um, gathering at yung mga vloggers na nandyan.
Yan ay twenty seventeen pa na larawan, tama?
Yes, nandiyan ang date. Nakikita niyo ba ang date, mga um, kababayan, kung anong date niyan?
Mhm. Yan, November twenty seventeen, November twenty, twenty seventeen.
Twenty.
Tama ba?
Yes.
Ayan. And uh, nabanggit kasi...
So nakikita, yeah.
Oh, sige po, go ahead.
Uh, yeah, and um, ano yung, ano yung gusto mong tanong?
Kasi ang sabi kasi niya, uh, I met them because they were sued for cyber libel. They came to me, pro bono.
Well, um, yung sinabi ni Liza Marcos dyan, no, ay hindi naman yan buong katotohanan. Actually, walang tumama <laughs> dyan. Unang-una, sila po ang lumapit sa amin at sila po ang nangangailangan ng tulong. Nangangailangan sila ng tulong dahil nga hindi sila pinapansin ng mainstream media dahil napaka-anti-Marcos ng mainstream media during that time. At kami ang kanilang nilapitan at humingi ng tulong. At yun na nga ang naging topic ng dinner na yan na inarrange ni Franco Mabanta. If you can see there, that's the uh, picture ng dinner. Um, same day yan. That's November, I think November twenty, tama ba? November twenty-two, twenty seventeen.
Yes, November twenty.
Oo, kita niyo dyan, andyan, andyan pa si Thinking Pinoy, nandiyan pa ako. Kat, uh, pina, uh, sa sitting arrangement, ako ang nakaupo sa kanan ni B B M. At makikita niyo dyan ang topic ng dinner. Si Thinking Pinoy na mismo or R J Nieto ang nagsulat. Can you see it? Yung, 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 yung dinner um, agenda.
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Mm-hmm. So yung larawan, yung larawan na pinost ni mo at yung larawan na yan ay same day.
Electoral reform. Yes, same day. So different pictures, same day. So yan ay dinner sa Narra Street House ng mga um, Marcoses ni, ni B B M, ng pamilya ni B B M. So ang pinag ang ang topic diyan ay electoral protests nila. And of course, yung pinag-usapan din namin yung uh, mga impeach yung impeachment case na hinahain laban kay Leni, and of course yung yung napapabalitang may RevGov movement. So but but ang pinag-usapan talaga dyan na talaga is yung electoral reforms. Sin, kinuwento nila sa amin kung ano ang ang nasa likod nito, kung papaano sila iniipit at kung papaano um, nangyari ang alleged na cheating noon. And kami naman, eh okay, tutulong kami. At kawawa naman kayo, kaalyado naman kayo ng mga Duterte. And between you and the Dilaw, sa, sa sila yung mas uh, ano namin, no? Um, mas nalalapit ang aming puso, especially we, we share the same principles as B B M during that time, no? Electoral reform, foreign policy, et cetera. So, yaan ang unang chance na nagkita kami ni Liza Marcos at talagang nagkakilala. Ngayon, yung sinasabi niyang cyber libel, okay, mali-mali naman siya dyan. Dahil ang totoong may kasong cyber libel ay si R J Nieto or Thinking Pinoy. So, what I'm showing you right now, eh baka nakakalimutan na to ng mga Pilipino at siguro nakalimutan na rin to ng ating uh, unang ginang, ang nagsampa ng kaso ng cyber libel laban kay R J Nieto ay si former Senator Trillanes. That's the, that's the news during that time. Anong date yan, uh, Admar?
November twenty-two, twenty seventeen.
Yes, di ba? Same year. So, yaang, yaang time na yan, uh, kinuha uh, si Liza ang nagpresentang abogado ni R J Nieto or Thinking Pinoy sa kasong cyber libel. Okay? Pero hindi lingid sa kaalaman ng lahat, no, lalo ng aking mga followers, na sinampahan ko po ng cyber libel case si uh, Jover Laurio at Cocoy Dayao. Okay? Iyan din ang isa sa agenda ko kung bakit ako umuwi. Ako'y nag-file ng kaso laban sa kanilang dalawa ng two counts of um, uh, libel. And ang nakasuhan dyan ay si um, Jover Laurio at si Cocoy Dayao. At ako ang nagsampa ng kaso at hindi ko po lawyer doon, si Liza Marcos, at hindi ko po um, kinuha ang kanyang law firm. Actually, ang aking mga followers ay nag-raise ng funds para ako ay may panglaban sa, um, sa korte na yon. Um, sa kaso na yon, sila po ang sumuporta sa akin. At ang aking lawyer po noon ay si Attorney Ahmed Pangkalinawan. And just to clarify, no, si Jover Laurio ay nag-countersue. Uh, nag, uh, nagdemanda siya ng civil case against me and R J Nieto or Thinking Pinoy. Ngayon, yung civil case na yan, dahil uh, uh, ang, uh, si R J din yung involved dyan at hinahandle na ni Liza ang kanyang kaso ng cyber libel na sinampa sa kanya ni ato, uh, former Sec- uh, Senator Antonio Trillanes, ako ay isinama na rin dyan kasi pareho kaming respondents. So doon lang po sa civil case uh, na involved si Liza Marcos, but that is not the reason kung bakit kami nagkakilala.
Mhm. So, uh, dun sa civil case na yon, ah, sino yung ano, ah, kumbaga kasama ka rin dun sa, ah, nabanggit mo nga no, na kay ano lang, kay Liza Marcos lang yung ano, abogado ni R J, hindi ka kasama dun kay yung sa civil case.
Sinama na nga ako kasi pareho kaming respondents. Kasi it's basically the same case, yung civil case na yon, yung sampa ni Jover Laurio.
Mhm. And ah, ano nang nangyari dun sa sa case din pala na yon?
Well, uunahin ko muna yung case ko, no, yung cyber libel case ko laban kay uh, Laurio and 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 Cocoy Dayao from two thousand, uh, simula nang sinampa namin, sinampa ko ang kaso noong November two thousand seventeen hanggang May twenty twenty-two, Uh, ang ginawa ng kampo ni um, Jover Laurio at Cocoy Dayao ay magsampa ng a lot of uh, motion to dismiss sa iba't ibang angle, like they, they were questioning the jurisdiction, et cetera.
Mm.
At ako po ay nanalo sa lahat ng mga sinampa nilang motion laban po sa aking kaso. So finally, in, in May twenty twenty-two, nagkaroon na ng pre-trial hearing um, sa Taguig, at ang aking counsel naman doon, ang sumama sa akin si ito, Attorney Tom Berenguer. And alam niyo naman, no, sa mga abogado na nakikinig at may alam sa batas, pag ganyan, ang unang ginagawa ng judge ay nagre ay minam ay yung judicial mandated settlement. Okay? The judicial mandated settlement is kailangan nyo mag-usap-usap, tingnan kung mag-aayos, kasi sinabi ng judge, eh baka pwede, na, pwede kayong mag-sorry dalawa. No? They were referring to Cocoy Dayao and Jover Laurio. And uh, as advised by my counsel, sabi niya sa akin na, uh, alam mo, kailangan mong um, sumunod sa judge, huwag kang magiging arrogante dahil mababad trip sa iyo ang judge. So, pag sinabi ng judge, explore ways to settle their issue, this issue, then explore ways to settle this issue. So, um, in the first week of June, nag-meeting, nagkaroon kami ng settlement, settlement meeting ni ng kampo ni Jover Laurio Cocoy Dayao, their counsels and my counsels. So during that settlement meeting, ang sabi ko is uh, mag-public apology kayo, especially directed to my mother, because yung um, yung yung state, yung mga post ninyo na nilagay doon really hurt my mother. It's really actually um, a false accusation that really hurt my mother. My mother is already old. You